Guys, ito po yung labas ng bahay. Ayan oh. Yung mga mayayaman na tao. Oh, papunta na sa school si Baby Arabo. Susunduin na siya ng bus, guys. Ito yung pusa. Pusang kalye. Pinapakain namin yan, guys. Ah, tumawag yung bus. Nandito na daw sila. Eh, wala naman. Yan, tignan nyo yung bahay, may flowers. Tignan nyo, guys, ang gaganda ng mga bahay nila.
Hayat.
Come on. Ayan na, guys, yung bus ni Arabo. Ayan na. Pasok-pasok na siya, guys. Sama. Yan na, guys, nandun na si Baby Arabo. Umalis na, guys. Makapagluto na ako. Makapaglinis. Ayan. Good morning, mga flowers, mga tanim. Ipapakita ko sa inyo ang aking saging na hinog. Malapit na mahinog, guys. Yung isa na nakuha ko na, pinahinog ko na. Ayan oh. Malapit na yan, guys. Tignan niyo, yellow-yellow na siya. Yan. Tapos meron ako bagong bunga doon. Ganda. Marami tayong saging. Ayan, guys. Healthy, healthy yung saging natin. Thank you for watching. Ewan ko kung ano yan, guys. Parang palay siya. Pero hindi naman siya palay. Ayan, bye-bye. Magluluto na ako, guys. Ipapakita ko sa inyo yung aking niluto. Saglit. Pasok tayo, guys, sa kusina. Ito yung niluto ko. Ayan, guys. Meron tayo tuyo dito. Kasi may nag-order. Tapos ito yung niluto ko, guys. Ayan, chicken. Ayan, guys, paikot-ikot yan. Thank you for watching. Bye-bye. Magluluto muna ako, guys.